Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan, ay ang color pink na sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang kulay na ito ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya na makakatulong upang maibsan ang anumang tensyon sa araw mo. Samantala, ang mga numerong number thirteen at number twenty-seven ay nagdadala ng swerte sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tamang direksyon para sa mga oportunidad na paparating. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa mga bituin, ay ang color silver na sumisimbolo ng karunungan at lakas ng loob. Ang kulay na ito ay tutulong sa iyong pagharap sa mga hamon, lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng mabilis na pag-iisip. Ang mga numerong number twenty-three at number eleven ay may dalang inspirasyon upang magtagumpay ka sa mga plano mo ngayong araw. Ito rin ang magbubukas ng mga pagkakataong magbibigay ng tagumpay sa iyong mga layunin. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw, ay ang color yellow, na kumakatawan sa kasiyahan at bagong simula. Ang kulay na ito ay magbibigay ng masiglang enerhiya na makakatulong sa iyong mga plano sa araw na ito. Ang mga numerong number five at number eleven ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mabilis na pagkilos at tamang desisyon sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan, ay ang color pink, na sumisimbolo ng pagkakaisa at pagmamahal. Ang kulay na ito ay magdadala ng masiglang enerhiya na magpapabuti sa iyong pakikitungo sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang mga numerong number twenty at number nineteen ay nagdadala ng swerte at tamang direksyon para sa mga hakbang na kailangan mong gawin ngayong araw. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan, ay ang color blue, na kumakatawan sa kapayapaan at malinaw na kaisipan. Ang kulay na ito ay magdadala ng maayos na takbo ng araw at magbibigay ng inspirasyon sa iyong mga plano. Ang mga numerong number thirty at number eighteen ay may dalang oportunidad para sa mga bagong posibilidad.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa mga bituin, ay ang color blue, na sumisimbolo ng karunungan at kalinawan ng isipan. Ang kulay na ito ay magpapabuti sa iyong konsentrasyon sa trabaho o pag-aaral. Ang mga numerong number five at number thirty-six ay magbibigay ng gabay upang makuha mo ang mga inaasam mong tagumpay. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan, ay ang color green, na simbolo ng paglago at kasaganahan. Ang kulay na ito ay magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili at magdadala ng balanse sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-four at number eleven ay nagdadala ng swerte sa mga aspeto ng kalusugan at tagumpay. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan, ay ang color brown, na sumisimbolo ng katatagan at pagiging grounded. Ang kulay na ito ay makakatulong upang mapanatili ang focus mo sa iyong mga layunin. Ang mga numerong number twenty-two at number seventeen ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa mga desisyon at aksyon mo ngayong araw. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw, ay ang color orange, na sumisimbolo ng lakas at pagkamalikhain. Ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang maging produktibo at positibo. Ang mga numerong number thirty-one at number eighteen ay magdadala ng swerte sa mga oportunidad na kakatok sa iyo. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan, ay ang color red, na kumakatawan sa lakas at determinasyon. Ang kulay na ito ay magdadala ng dagdag na enerhiya upang maabot mo ang iyong mga layunin. Ang mga numerong number eight at number fifteen ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga hakbang ngayong araw. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa mga bituin, ay ang color pink, na sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang kulay na ito ay magbibigay ng masiglang aura na magdadala ng positibong resulta sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number nineteen at number sixteen ay may dalang swerte sa mga aspeto ng trabaho at relasyon.
Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw, ay ang color red, na simbolo ng lakas at kumpiyansa. Ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng tapang upang harapin ang mga hamon ng araw na ito. Ang mga numerong number nine at number seventeen ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon.